Ginanap na ang wreath laying sa statwa ni Cory at Ninoy Aquino kasama na ang pagpapasinaya sa bagong statwa ni Jaime Cardinal Sin. Sa pangunguna ito mismo ni Pangulong Noynoy Aquino. Para sa update, may ulat si Tricia Zafra. Tricia?
Lay, dakong eleven forty-five ngayong umaga ay natapos na yung commemoration ng Intramuros sa Maynila, no? Kanina sa programa, mga pagbabalik tanaw at pagbatiko sa mga katiwalian, kahirapan at karahasan yung namutawi ah, sa paggunita nga ng EDSA People Power one dito sa Maynila ngayong umaga. Pagdating na pagdating ni Pangulong Noynoy Aquino, agad sinimulan yung pag-aalay ng bulaklak sa monumento ng kanyang ina na si dating Pangulong Corazon Aquino dito sa parke nga sa panulukan ng P. Burgos at A. Bonifacio. Si Cory Aquino ang itinuturing na ina ng demokrasya at siyang naluklok sa pagkapangulo noong nineteen eighty-six matapos ang apat na araw ng kilos protesta sa EDSA Shrine para patalsikin ang diktadoryang gobyerno ni dating Pangulong Ferdinand Marcos. Isang pagbabalik tanaw rin kung paano nagsimula ang EDSA ang EDSA People Power at naibalik ang demokrasya ang ikinuwento ni Manila Mayor Alfredo Lim na noong panahon ng diktatorya noon ay isang pulis. Kwento niya, nagsimulang mag-alab ang damdamin ng taong bayan laban sa rehimeng Marcos ng paslangin si Senador Ninoy Aquino, ang ama ng ating Pangulo. Dahil sa kaliwat kanang kilos protesta, tumawag ng snap election si Marcos kung saan tumakbo rin sa pagkapangulo at kinalaban siya ng kabiyak ni Ninoy na si Cory Aquino. Natalo si Cory na hindi tinanggap ng taong bayan na nagresulta sa apat na araw ng kilos protesta sa EDSA Shrine, pagbaba sa pwesto ni Marcos at pagkakaluklok sa pagkapangulo ni Cory. Sa kanyang talumpati naman, sinabi ng Pangulo na gusto man daw nilang gawing pampamilya ang araw na ito ay batid daw niya ang bahagi na ito ng kasaysayan ng ating bansa. Hindi pa rin daw tapos anya ang ipinaglalaban ng kanyang mga magulang hanggang sa ngayon. Anya, nito lang nakaraang dekada ay muling nabalot ng di umano ay dilim ang ating bansa. Pero tiwala raw siya, Lay, na mararating natin ang isang bansang malayo raw sa korupsyon at kahirapan. Tiwala rin daw siya na maaabot ang kalayaan sa hudikaturang di umano ay dalawa ang mukha. Nasa tatlumpung minuto lamang, Lay, yung itinagal ng programang yan at pagkatapos ay umalis na rin si Pangulong Aquino.
Nais ko po magpasalamat sa lahat ng nakikiisa sa atin ngayong pag-aalay natin ng
Samantala, Lay, narito yung isang bahagi ng kanyang talumpati kaninang umaga.
Nais man po namin ituring na personal ang pagkakataong ito, batid po nating bahagi na ng kasaysayan ang kanilang mga pangalan. Naalala ko pa nga po, nang pumanaw ang nanay ko po noong Agosto dalawang libo at siyam, agad pong nag-alok ang dating administrasyon na papatayuan, papatayuan ng rebulto ang aming ina. Tinanggahan po namin to dahil alam namin mas gugustuhin pa, gugustuhin pa rin niyang maisaayos ang pamamahala sa bansa kaysa mapatayuan ng kanyang sariling estatwa. Mas gugustuhin niyang makitang nakatira pa rin ang Malaya sa
Trisha?
Samantala, Lay, bago ang wreath laying na pinangunahan nga ng ating Pangulo kanina, nagkaroon naman ng isang unveiling ceremony para sa bagong estatwa ni His Eminence Jaime Cardinal Sin.
Sabi po nila, konting bato, konting semento, may dambana nga sa lansangan, wala namang makain.
Pinangunahan ito nila Manila Mayor Lim, kapatid ng yumaong kardinal na si Doctor Ramon Sin, Vice President Jejomar Binay, Ambassador Henrietta de Villa at Manila Archbishop Antonio Luis Tagle.
Sa estatwa nga sa plaza, wala namang trabaho. Higit sa anumang tributo at pagdiriwang, mas maisasabuhay natin ang kadakilaan ng lahat ng bayani ng EDSA kung kikilos tayo para pangalagaan ang kanilang pamana, ang ating pong minamahal na
Nasa likod ng mga estatwa ng mag-asawang Aquino ang monumento ni Sin na mahalaga rin ang naging papel na ginampanan noong EDSA one. Isang may edad, masaya at uh, kumakaway na Jaime Cardinal Sin iyong uh, pumalit na estatwa run sa dati nga niyang monumento rito.
Kukumparahin araw-araw na isa puso
Yan ay yari sa tanso na inukit ng isang Chinese sculptor sa bansang China pa.
ko. Milyong-milyong Pilipino nagtipon.
Ay uuwi raw sa hometown ni Sin sa Aklan ang kanyang lumang monumento. Samantala, Lay, yan muna ang mga pinakahuling kaganapan mula sa may Intramuros, Maynila. Balik sa'yo.
Maraming salamat sa iyo, Trisha Zafra.